Hello po, magandang hapon. Baka may magtanong kung ang trabaho ko ay backhoe operator. Yung gusto matuto, ito, tulak mo lang yan, pababa. Hatakin mo pataas. So, pag ganyan patiklop ng bucket. Ito kaliwa, o, yan, pabuka. Ito naman, swing lang yan, swing. Tapos dito, swing, pabalik. Tulak mo, lalayo, hatakin mo lalapit. Ang trabaho ko ay backhoe operator. Yung mga gusto matuto, nood lang din sa backhoe. Sa ko, pinupost ko. Magandang hapon po, magandang hapon, pobre. Kung gusto matutong mag-operator dyan, nood po sa pinopost ko. Nood lang sa pinopost ng pobre. Ito, yung travel to, travel. Hatakan mo paatras. Ito ka swing, o, sa kaliwa swing. Ito yung kaliwa, kaliwa swing. O, hatakan mo atras.